Gusto mo bang malaman kung paano gamitin ang multitester? Kung baguhan ka lang, huwag mag-skip sa video na ito. Ituturo ko ng konti kung paano gamitin ang multitester. Nakikita mo ba ang mga simbolo na ito? Isa-isa kong ipapaliwanag na may kasamang actual na halimbawa sa paggamit. Ang simbolo na ito ay ginagamit sa pagsukat ng voltahe. Paalala, sa AC or alternating current lang pwedeng gamitin. Pindutin mo ang buton na ito, at pwede mo ding masukat ang hertz or frequency ng isang voltahe. Ang simbolo na ito ay ginagamit sa pagsukat ng DC or direct current. Isang halimbawa ang pwedeng sukatin ang voltahe nito ay ang battery at mga power supply na may DC output. Sa resistance or capacitance ginagamit naman ang simbolo na ito. Resistor, electric motor or capacitor ang mga halimbawa na sukatin upang malaman ang value, ohms, at capacity. Ang simbolo naman na ito ay ginagamit para malaman kung may putol or wala ang isang contact connection. Ginamit din ito sa mga semiconductor tulad ng transistor, MOSFET, diode at iba pa. Ang dalawang simbolo na ito ay ginagamit para sukatin ang isang daloy ng kuryente, hanggang 10 ampere pababa, ang kayang sukatin, clamp meter naman ang gamitin kapag matataas na ang amperahe. Dapat mong malaman na hindi lahat ng multitester magkahalintulad, dapat mo lang unawain ang function base sa manual kung paano gagamitin. Maraming salamat sa panonood at huwag mong kalimutan mag-follow, shares, likes and comments.